Kumusta mga kadanyo? Meron lang akong ipapakilala sa inyo na bagong produkto na gawang Maxflo. At ito ay yung Astaxanthin Crumble at um, formulated ito para sa mga danio, sa mga tetra, sa mga cardinal tetra, pwede rin sa mga barbs, sa mga small fishes po. Pwedeng pwede po yung Astaxanthin Crumble. And kilalang kilala po yung astaxanthin bilang um, pampakulay ng ating mga isda. At ito po yung ginagamit ng ibang mga groomers para mas mag-glow pa yung kanilang mga alaga. And hindi po tayo mag-worry kung um, ma-overfeed yung ating mga alaga dahil sa yung astaxanthin po ay mas ano, madali pong ma-digest ng ating mga isda. So hindi lang po for digestion, hindi lang coloration, meron pa po itong um, Maxflo ingredients para mas um, uh, bumilis lumaki yung ating mga alaga, lalo na lalo na sa mga uh, fry natin. So yan guys, at uh, ipapakita ko rin sa inyo kung paano ako nagpapakain ng aking mga alaga. So ito po yung aking mga tetra. So ayan, at um, binabalik-balikan nila para maubos yung ating um, ating mga fish food. Ayan, so papakainin natin ulit dito kasi ubos na. Ayan. Yung ating mga danio. Ito yung ating mga fry guys. So ginagawa ko, kinukuyod ko siya ng kahit once para uh, lumutang siya, hindi siya agad lumubog sa ilalim. Ayan, ating mga fry. Yung mga itim, mga ano yan, mga balloon molly fry. Ayan, bigyan natin ulit yung ating ito, takaw nila ng ano. Yan, kinuhit ko ng once at uh, ilapag. Pagtingin natin maya maya, ubos na naman yan. Ayan, so dito naman tayo sa tetra. Ayan. So dito sa dito sa tetra guys, hindi ko na ano, hindi ko na kinukuyod para um, ano siya, bilog pa siya. Ayan, bigyan natin ulit kasi ubos na. Ayan. So available nga pala guys yung ano sa Shopee ng Danio Fish Community. So um, visit nyo na lang yung ano natin, yung ating um, Shopee kung gusto niyo mag-avail. Thank you and happy fish keeping.